Meron akong nadiskubre tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. Ang araw ay malaki ang papel na ginagampanan sa pagtukoy kung nasaan ang kayamanan Yamashita Treasure. Kaya tutok po kayo. Panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito sapagkat ibabahagi ko sa inyo ang sekreto tungkol po sa araw Yamashita Treasure Hunting.
Mga ganito palang bro, mortar ba tawag dito? Yan. Mortar. Anim na pira. Mga gamit bro. Bro, inaayos namin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito sa C B M na to hanggang fifteen. Tapos ito tiga Q C. Ganito ang legit bro. Sa gold. Yan, mga legit. Yung hilatsa niya, magaspang. Yan lahat, okay? Yan, September four. Ito bago lang ito tumayo. Ito, last February, pero ngayon lang lumabas sa system. Okay, para din alam nila. Ito yan, yung naka-document naman yan. Yan ang specimen. Yan, ulitin ko yan, yung G I report number, pwede na lang i-check yan sa mismong website.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyong tanan dira sa Bacolod kag Iloilo sa aton mga kauturan na mga Ilonggo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah, no? Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic natin pong pag-uusapan ngayon. Tungkol po dito sa nadiscovery ko tungkol sa Yamashita Treasure Hunting na napakahalaga po, no, para malaman ng atin pong mga kababayang Yamashita Treasure Hunter yung eksaktong lugar, no, ng pinagbabaunan ng kayamanan o pinagtataguan ng mga ginto sa Yamashita Treasure. Ito po ay aking nadiskubre, ibabahagi ko sa inyo maya-maya lamang, no? Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, bashers, haters, no? Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pangbabas, pagsuporta po, pagkukomment sa akin pong mga videos, no? Sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. At bilang suporta na rin po yan sa aking channel, no? Paki-follow na rin po ang aking Facebook page, YUSSOP YAMATO.
So tayo na naman po ay may mahalagang ibabahagi sa inyo tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting, no? Sa mga umaaray dyan na hindi po mahilig sa treasure hunting, ay pwede po kayong mag-skip, no? At ito po ang ating ibabahagi ay panay Yamashita Treasure. Panay po tungkol sa mga kayamanan sapagkat madalas ang ating pong mga subscribers, no, mga manunood ay mga mahihilig po sa treasure hunting. So pasensya na po. So dumako na po tayo sa ating pong pinaka-topic na aking pong ibabahagi sa inyo ngayon tungkol po sa aking nadiskubre kung nasaan ang Yamashita Treasure naroon, no? Kapag pagbabasihan natin ang araw, no? So araw ang ating pagbabasihan, no? Kahit wala tayong detector, no? Wala tayong mga gamit, ay napakahalaga po ang rules ng araw sa Yamashita Treasure Hunting. Papaano, no? Ang Japanese Imperial Army ay nagbabase po sa araw. Kadalasan ang kanila pong mga itinatagong uh, treasure, no? At pag sinabing uh, uh, Land of the Rising Sun, no? Yan po ang sabi nila. Land of the Rising Sun ang tawag sa Japan, no? At kapag hugis puso, no, ang mga uh, sign ay sa creek ang dibisyon, no? Sa kabila ang pisngi ng bundok ang Yamashita Treasure kapag hugis puso. Creek, tunnel treasures, no, ang hugis puso. At ito ngang araw ay malaki ang rules, malaki po ang kanyang ginagampan ng papel sa Yamashita Treasure Hunting. Sa unang silip, no? Sa unang silip, sa unang uh, pagsikat ng araw, unang liwanag, no? Yung unang liwanag na tatama sa bundok. Kung kayo ay tatayo sa creek, no? Tumayo kayo sa creek, sa kabundukan, sa bundok, kung alin yung unang tinatamaan ng sikat ng araw sa unang paglabas nito sa kanyang liwanag, ay yun po yung Big Yamashita Treasure. So sa mga big treasure ito, malalaki, no? Pyramid ang mga kadalasang kasama ng mga hugis puso dito. So sa mga volume Yamashita Treasure, big Yamashita Treasures, Tumayo lamang tayo sa creek sa itaas ng bundok, no? At titingnan natin, abangan natin yung unang sikat, unang silip sa liwanag ng araw. Ang tatamaan nitong mga uh, bundok na liwan, yung liwanag niya ay mayroong nakabaon na Yamashita Treasure, mayroong nakatago na sikreto. No, yan po ay aking discovery. Akin pong natuklasan yan nung inaabangan ko ang uh, mga sikat ng araw at yung pong mga uh, sign markers na nasa kodigo ay tugma po doon sa tinatamaan ng sikat ng araw sa unang paglabas, no, ng liwanag nito. Kaya nga tinawag na Land of the Rising Sun. So yun po yung The Golden Lily Sacred Treasures, no? Secret, no? So napakahusay, ano? Ang galing ng uh, sekreto po ng mga Japanese Imperial Army. Uh, kalimitang ginagamit nila ang araw, no? Mayroong three o'clock, nine o'clock, no? May twelve o'clock sa mga marker, sa mga sign, sa mga bato. Tumapat lamang tayo dun sa may sentro ng sign, no? Kung saan yung sign at yung anino, minsan, yun ang sinusundan. Papunta doon ang Yamashita Treasure, doon sa ilalim kung nasaan yung anino, no? Ang galing. Kaya madalas naliligaw itong mga ating mga ka-treasure hunter kasi nagbabase minsan sa napakaraming sign, no? Pintuan lang yung napakaraming sign. Pagdating sa ilalim ay may mga drift pa, no? May mga style pa na paggapang ang mga Hapon. Kaya minsan maraming natatabunan na mga treasure hunter kasi sinusundan nila sa ilalim. Ang yung mga Hapon ay mautak, no? Nilalagyan nila ng mga buha-buhangin, buhaghag yung lupa, no? Backfill, at uh, paslanting ang ang bundok. Din susundan mo yung mga arrows, mga sign sa ilalim, unti-unting babagsak yun. No? Bago ka makarating doon sa Yamashita Treasure ay nabagsakan ka na. So marami tayong naririnig na mga balita na may mga nababagsakan, natatabunan. Kasi kapag nakita nyo ng arrow sa ilalim, huwag nyo nang sundan kaagad yun, diretsuhin nyo na dun sa unahan, no? Ilang meters doon, magkanal kayo doon, magkanal, pakanal ang style. Then saka kayo pa ilalim. Yung uh, medyo walang sign, no? Distansya sa sign yung uh, mga big deposit. Pero pag mga maliliit na deposito, direkta minsan sa mga sign markers. Pero yung mga malalaki ay malalayo pa, gagapang pa talaga. So ilan na ba sa mga treasure hunter ang nakakuha ng mga big deposit na mga distansya mula sa mga markers, no?
Walang sign markers ang tapat ng mga big treasures, mga big deposit, malayo yung nakuhanan. May fifty meters, thirty meters mula sa mga sign markers. No, mayroong one hundred meters mula sa sign markers. Ito ay sa mga triangular na mga punong kahoy na mga big deposit, big treasures. So yun nga, no, nadagdag lang natin yun. Yun nga na-discovery ko, no, yung tinatamaan ng sikat ng araw, no. Ulitin natin. Sa unang pagbuklat ng araw, abangan nyo. Pupwesto kayo sa may creek, no? Creek or sapa, no, sa itaas. At makikita nyo tinatamaan yung pinagbabaunan ng Yamashita Treasure. So yung tinatamaan, tinatamaan ng liwanag, yun ang sentro, no? Yun ang takip. Sa ilalim ay nandoon ang treasure vaults, no? At yun nga, yung mga sign markers nito, no, mountain treasures, ay pyramid, hugis puso, no? Involved ang mga creek dito, pagong, no? Mga triangles, mga triangle na puno, triangle na mga bato. <clears throat> Ito po ang mga palatandaan. So yan lang po, no? Yan lang po ang nai ang mai-share ko sa inyo, yan lang po ang maibahagi ko sa inyo ngayon. Sana po ay nagkaroon tayo kayo ng idea, no, tungkol po dito sa <clears throat> teknik na to, no, na sikreto uh, tungkol sa araw, no, tungkol sa mga araw. Yan po ay legit, maging ang Yamashita Treasure Codes, mga libro siguro na <clears throat> tungkol doon sa Yamashita Treasure Hunting, hunting ay naroon yung mga araw na sign, involved ang mga araw, no. So hanggang dito na lamang po. Sana po ay nag-enjoy kayo at nakatulong sa atin, sa inyo, ito pong atin pong pagbablog. Thank you very much. Ito po ang inyong ka-Treasure Hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.